What's up mga idol? For today's video ay maghihinang tayo ng tangke ng T M X one two five. Yan mga idol. Papakita ko sa inyo kung saan ang butas niyan mga idol. Yan. Dito mga idol ang butas niya. Ay sabi ng may-ari, tumutulo-tulo lang daw konti, nagbabasa. E nung kinalkal ko yung mga kalawang, ayan, maraming butas mga idol. Kaya hindi ari na sabi konti-konti lang. Ayan mga idol. Kaya ang gagawin ko dito mga idol ay iikutan ko ng hinang dito. Paikot. Hanggang diyan, paikot yan. Yan mga idol. Tara. Yun mga idol. Ang gamit ko nga pala dito paghinang mga idol ay acetylene. Bago ang napanghinang ko ay alambre. O kaya kawad. Mga idol, yung finish na tapos na ang gawin. Yung tangke na yan. Yan ay T M X one two five mga idol. Maraming salamat.